Matapos ang pagharap sa pagdinig ng Kamara, sinabi ni Vice President Sara Duterte na hindi naman talaga sila magkaibigan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ayon sa ikalawang Pangulo, huli silang nagkausap ni PBBM nung siya ay magbitiw bilang miyembro
Hindi daw naman talaga po sila magkaibigan. Oh, sino ba kasi? Bakit sinabi ba ni PBBM na magkaibigan kayo? Well, sa mga sinabi ni Sara Duterte, Arnel Asibo, shoutout. Sa mga sinabi ni Sara Duterte dito, malinaw po ano, malinaw na talagang ano to, talagang nanggamit lang po si Sara Duterte dito. Okay? Malinaw po na ginamit niya ang ating mahal na Pangulo. Dumikit siya sa ating mahal na Pangulo para manalo siya sa pagka-Vice President. Oh, maliwanag po yun. Eh, siya naman may sabi niyan eh. Oh.
ng gabinete noong Hunyo.
Hindi naman kasi kami talaga nagkausap niyan. Hindi kami magkaibigan. Unang-una, nagkakilala lang kami dahil naging running mate kami. So, bago pa man kami naging running mates, hindi na kami nag-uusap. Nagkausap
Oh, hindi na daw sila nag-uusap. Umiiwas ka kasi guilty ka. Diba? Guilty ka kasi. O, bakit ballpoint man? Bakit guilty? Eh, alam nyo, yung tao, pag nakakagawa ng pagkakamali, siya mismo yung umiiwas. Diba? Kasi may kahit papaano mahiya pa siya eh. Oo, ay, iiwas ako dito kasi nakakahiya naman kay Pangulong Bongbong Marcos. Si Pangulong Bongbong Marcos kasi matino. Eh ako, basahan lang ako.
KO!
Alexander Elag, mega mega love shoutout. Oh.
lang kami during campaign at dahil sa trabaho noon.
Ayon kay VP Sara, ang kapatid ng Pangulo na si Senator Imee Marcos lang naman ang kanyang kaibigan. Nang tanungin kung makikipag-unite pa rin ito sa mga Marcoses, ito ang maiksing tugon ng Vice President.
Ma'am Tamura, shoutout.
Oh, never again.
Oh. Never again daw kung makikipag-unite pa ba si Sara Duterte sa mga Marcos, never again daw. Okay? Shoutout kay Kent Akunga. Okay? Kasi Sara Duterte, nakuha mo na yung gusto mo. Okay? Pero hanggang dyan ka na lang. Tandaan mo, tatakbo ka pang presidente, binabalak mo. Pero napakalabo.
Oo, alam mo na kung saan ka pa pupulutin. Oo, shoutout po sa lahat ha. Pasensya na po, hindi ko kayo ma-shoutout ngayon kasi medyo late na po yung ating live. Kaya eto, no? Never again to Duterte. Oh. Yung mga yan, kaya binuto si Sara Duterte kasi ginamit nyo. Nanggamit kayo. Ginamit nyo yung mga Marcos. Okay? Dumikit kayo kay PBBM. Kaya si Sara Duterte nanalo. Oh, ito yung sagot niya, oh.
Oh, never again.
Oh, never again. Ang kapal na mukha! Siya na nga yung nanggamit eh. Ah, grabe makapagbigay ng komento, no? Ang kapal talaga. Oo. Hindi ka nahiya niyan, Sara? Diba? <laughs> Natawa talaga ako, no? Yung nanggagamit, yan pa yung medyo may kakapalan ng muka, no? Anyway, ito na, no? Proceed tayo sa next topic natin. Ito yung talagang bumabanat sa ating mahal na Pangulo. Ang banat niya, wala naman silbi. Diba? Oh, itong addict. <laughs> Isang addict po yung ating babanatan ngayon. Okay, so ito na po, no? Bigyan po natin ito na reaksyon.
Oh, BBM, di ba sabi mo, we do so much more for the countrymen, for our countrymen. So ano na to? So ito ba ang so much more sa'yo? So much more na pagpapahirap mo sa taong bayan? Ha? Ganito ba?
Eh, nahirapan ba kami? Hindi naman kami nahirapan. Okay lang naman. Sarap nga ng buhay namin eh. Diba? Hindi naman kasi kami reklamador. Oo, hindi naman kami, reklamador na asan ang 20 ng bigas, mga ganun. Hindi. Eh kayo kasi mga batugan kayo, mga tamad kayo. Oo, mga palamunin kayo, pal ba pal.
Ang bagong mukha ng Pilipinas, BBM bangag, ngiwi. Ha? Tapos
Ang bagong muka ng Pilipinas daw ay BBM bangag, sabi niya. Oo, eh, ba't lumabas si Banang dyan, ha? Oo. Asa na ba yun? Yan. Sige, magbangag-bangag tayo dito. <laughs> Oh, sino kayang bangag? Oh, sino kayang ngiwi? Di ba? Sino kayang ngiwi? Nawala na yung ngiwi na muka ni Basti, ah. May ngiwi na muka si Basti dito. Nabura ko yata. So, pag ngiwi ka pala, gumagamit ka na, ganun. Eh mukhang mas matindi yung tama mong animal ka. Dilat na dilat ka. Oh. Yan yung nakadroga talaga, yung katulad nito. Oh, 100% po. Ako na mismo yung nagsasabi. Oh, nakadroga po yan. Mata, oh. May sabi nga niya sa huling video niya, sabi niya, eto ah. Oo, hindi ko kayo papatulugin dyan sa Malacanang.
Eh, tamo, mandadamay ka ba? Ikaw yung bangag? Ikaw yung walang tulog dahil sa kakakain mo ng pulburon? Ha? Mandadamay ka eh. Oh.
Sabihin nyo, irespeto? Irespeto ang presidente nyo? Kayo lang mga kapwa bangag ang re-respeto sa presidente nyo.
Oh. Oy, bangag, eh, mga nanonood sa akin dito, mga bangag daw po kayo. Oh. Grabe. John Culyado, shoutout po ah.
Yung bangag, budol, mapanglinlang, dakilang sinungaling. Pe! Mga hangag kayo. Ang nirespeto ko, yung mga taong makadiyos. Yung
Ayun, si Quiboloy. Oh, si Digong din, respetuhin mo kasi ayon sa lumabas na balita ngayon, ay yung isang pastoral, tirahin ni ano Quiboloy, tirahin din ni Digong. Hati sila, share, magkaibigan kasi, di ba? Ganun yun. Makadiyos daw yung ano, yung kanyang irerespeto. Oh, sige.
Yung mga taong gumawa ng kabutihan, yun ang nirespeto ko. Yung mga taong panig sa tama at kabutihan, yun ang nirespeto ko.
Ah, yung mga taong may tama daw. Yun po yung kanyang irerespeto dito. Diba? Yung mga may tama, okay, yung kain ng kain ng pulburon ba? Oh. Sige, yung mga nagmamariwana katulad ni Digong, yan daw yung irerespeto niya. Ah.
Mga buang na.
Huwag mong duraan. Dinuraan niya yung camera niya. Wait lang, tingnan nga natin. <laughs> Dinuraan niya yung kanyang camera. Oh, isa pa nga.
Ko nga, mga buang.
Oh, dinuraan nga oh. Tangina, ang baho na ng camera mo, boy. Oh, sige.
Na, di ba? Subukan yung tawag ko sa kongreso, kay tinuod ko na pang bago na ko na sila datanan.
Ay, grabe. Uy, kayong mga kung wala pang sagot to sa akin. Sabi ko nga ako na yung papatay dito eh. Ako nang papatay dito. Paubayan niyo na sa akin to. Oh, malaman lamang ko lang address nito, boy. Di ka na abutan ng bukas. Yung address mo, malaman ko lang, papatayin kita. Oh. Ako na. Ah, yabang-yabang pa. Ako na, sinasabi ko na nga sa live eh. Magbabayad lang ako, 10,000, ipapatay kita, patay ka na. Mura lang naman, para ka lang manok sa akin. Diba? 10K ka lang, boy. Ako na yung gagastos. Diba? Ako na, papapatay na kita. Putang ina mo ka. Diba? Wag kang magbabanta. Kasi pag sineryoso ka at pinadalhan ka ng 10,000, oh, eh, 10,000 lang yung buhay nito eh. Ako.
Di ba? Oh, ako ang katapat nila. Kung demonyo sila nandito
Ikaw yung katapat? Paano?
KO!
150 lang yan? 150 lang ba? Mura lang ba yan? Grabe naman pagkamura pala ng animal na to. Nakailan, ano do? Nakailan kilo kaya yan? Dilat na dilat. Oh. Hindi natin alam kung nakailang kilo to. Sabi ko nga, hindi po ako nagbibiro, ano. Madali pong pumatay ng tao ngayon. Oo. Pag ito, sineryoso ko to at gusto ko ipapatay ito, mamamatay po ito. <laughs> Madali lang. Oo. Ay, nako. Tuloy natin.
ang isang dakilang ungas. Kaya nga haring ungas eh. Dahil wala nang makakapantay sa akin pagdating sa kademonyuhan.
Ay talaga, ikaw na yung demonyo pala. Akala ko ba kumakampi ka sa ano, sa mga mabubuting tao. May demonyo palang kumakampi sa mabubuting tao. Natural. Oo, ang kinikilala niyang mabuting tao sila Digong Shi. Oo, kay Buloy Shi. Oo, di ba? Yun po yun. Pero ang Pangulong Bongbong Marcos natin, siyempre matino yan. Ito demonyo. Ayaw niya talagang kumampi sa ano, sa mabuting tao kasi masusunog siya eh. Oh. Doon lang siya sa ano, sa Digong Shi. Oh, malay mo, bigyan ka rin ng pastoral doon. Galingan mo. Kaya nga lang, mukhang supot ka yata eh. Oh. Ba't kasi hindi ka nagpatuli? Eh no, mukha mo pa lang, wala na. Halatang supot ka ng animal ka. Ah.
Ha? Labas kayo, mga bangag, labas, labas, mga bangag. Dahil nakakagigil na ginawa ng gobyernong ito. May presidente tayo, pero wala, lutang. Nagsasalita ngayon, kinabukasan, nakalimutan na. Anong ginasabi niya? Ay, Diyos ko, anong klaseng presidente mayroon tayo? Wala
Ano ba yan, dumudura daw sa harap ng camera. Eh, ganun talaga yan. Eh, bangag nga eh. Oo, camera niya, dinuraan niya, maya-maya, lilinisan niya. Sabi niya, Peh! <laughs> Ah, sige.
respeto sa presidente natin. Wah! Presidente yan. Budol yan. Mapanglinlang. Dakilang sinungaling. Irespeto? Pe!
Oh.
Animal
Yeah! Uy, dinuraan tayo ha. Ay, grabe naman yan. Kawawa naman tayo. Oh.
kayo. Di ba? Nakakabastos. Natutuwa ba kayo sa ginawa ng gobyernong ito? Siguro ang mga natutuwa yung mga kapwa nyo, mga bangag. Mga kagaya nyong bangag na natutuwa na winawaldas ang pira ng taong bayan
Oy, salamat sa 86 tamsak natin dyan ha. Yung iba hindi na nagtamsak, nahiya na. Ah.
na pinaghirapan namin yan. May pakialam ako dito at this is my privilege to speak up kasi isa akong taxpayer. Yung tax ko na binayad sa gobyernong magnanakaw,
Oh, putang. <laughs> Tinamaan yung camera. Uy! Bakit? Ikaw lang ba yung taxpayer? Inapunta nga dun sa 125 million yung tax namin ha. Oh. Eh, huwag kang magbayad ng tax. Oo. Huwag kang magbayad. Diba? Subukan mong magbayad. Wala ka rin namang magagawa. Tangina ka. Ma'am Josephine Barrios, mega mega love shoutout.
pwe,
Weh! <laughs> Wala na to, matindi na yung tama nito sa utak. Oo.
Lang nila dyan. Everybody has the right to speak up, lalo na yung mga taxpayer. And I have this privilege na bastusin presidente niyong bangag.
Puta, grabe yung laway. Uy, pagkatapos mong mag-vlog niyan, wala na yung camera mo. Puno na ng laway yan.
KO.
Oo. Puno na yan. Ano daw? Puno na yan?
Mga animal. Di ba?
Wait lang, wait lang, may ads lang. Grabe. Nakakadiri. Ah.
Na ako'y cross akong likod, okay, na ay mga demonyo. Oh, na mga demonyo. Na ako'y cross akong likod. No? Daghan na ba? Di ba? Okay, napuno sa kuan.
Oh, pinunasan niya. <laughs> Tangina, ganun ka katanga. Dinura-duraan mo yung cellphone mo, tapos ngayon pinunasan mo. Bobo ka talaga, no? Oh. Diba? Puno na yan ng lura. Oo nga, pinunasan na nga eh. Hindi ko po kilala tong tao na to. Bigla-bigla na lang lumalabas dito sa YouTube eh. No, nireaksyonan po ng ating mga kaibigan na ano, na makadilawan or makalini. Oo, nireaksyonan. At eto nga po yung nakita ko sa channel niya. Ah.
Di ba? Makapangdura ka sa ginawa ng mga gobyerno na to. Di ba? Tapos ang iyong iba dyan, walang pakialam. Bakit wala kayong mga anak? Wala kayong pamilya? Palagi lang kayong the best si BBM Ngiwi bangag. O, nagmamahal niyo ba yung mga anak niyo? May pagmamahal ba kayo sa pamilya niyo? <laughs> Talagang, ang akala niyo mayroon malaki kayo.
Yan. Sa mga sinabi niya dito, gusto niya tayong hikayatin na ano, na pumanig tayo sa kanila. Hindi na kami papanig. Yung nanay mo, anak mo, kung may anak ka man, kantutin mo. Oo. Diba? Magkantutan kayo buong pamilya mong animal ka. Oo. Huwag mo na kaming hikayatin, diba? Kasi pag hinikayat mo pa kami at nagkita tayo, baka pumanaw ko ng maaga. Oo. Kasi sabi ko nga, anytime, malaman ko lang address mo, ipapapatay kita. Diba? 10,000 ka lang, putang ina mo ka. Ha? Hindi ako nagbibiro. Sinasabi ko talaga to dito sa social media. Kaya ko pong magbayad para pumatay ng tao. At ang ipapapatay ko ito. Ito mismo. Patay ito ba? Pag malaman ko address ito. Ah, tuloy natin.
Kayo na ambag ni BBM during election. Ako ang malaking may ambag ni BBM. Ngiwi. Mga animal kayo. Di ba?
Oo.
Ako nga sobra akong diehard niya noon.
Huwag kang magdura.
Dahil umasa ako sa tuloy-tuloy na pagbabago.
Ah, nag-die hard daw siya, kaya nga lang, hindi siya pinapansin. Ah. Ang ina mo, ba't papansinin? Ibangag ka.
Kaya ngayon, backward tayo, pabalik, paurong tayo lahat. Mas lumala pa kaysa mga naunang presidente. Mas okay pa si Abnoy Aquino. Mas okay pa si Gloria. Kumpara sa ano na to.
Okay pa daw si Gloria. Ay, galing.
Mas matanggap ko pa kung si Leni ang gumawa ng ganyan. Knowing na binudol tayo, nilinlang tayo, na bumoto tayo sa maling presidente. Di ba? Oh, tapos sabihin
Feeling mo naman bumoto. Pero kung titingnan mo, hindi pala bumoto.
niyo, wala kang respeto? Why? Bakit ko irespeto? Bigyan niyo ako ng valid reason bakit irespeto
Ay, salamat po sa 142 likes natin dyan. Ha. Mahihain talaga yung ibang mag-like dyan. Oh, kumuha na ng kutsara yung ating nireaksyonan. Baka pukpukin tayo nito. Ah.
ko yung presidente niyo.
Tamo?
Bigyan
Tamo, tamo, tamo. Pag tinamaan ako niyan, babanatan talaga kita ngayon.
niyo ako ng valid reason bakit irespeto ko yung presidente niyo. Give me a valid reason. Di ba? Oh. Mao na, bakit ako galit sa gobyernong ito? Dahil ang presidente natin, bingi, bulag.
Ay, bingi, bulag pala ang presidente natin. Bakit? Ang presidente ba, nakakita naman, nakakapaglakad naman ah. Oh, pag tinatanong mo yung presidente, nakakasagot naman ah. Paano naging bingi yan? Oh. Diba? Wala ka talagang utak. Oh, epekto yan <laughs> ng nilalamon mong pulburon. <laughs> Pinakita mo lang, no, natatanga-tanga ka. Diba? Pinakita mo lang na isa kang inutil na bobo. Bakit? Hindi po yan masasabi ng ano ah. Hindi po yan masasabi pag normal yung takbo ng utak mo at hindi mo duduraan yung camera mo pag nasa katinuan ka. Putang ina, dura ka ng dura sa camera mo. Tapos pinunasan mo rin, putang ina mo. Oh.
Kahit nakaw doon, nakaw dito, wala pa rin siya. Ngiwi lang siya. Tawa-tawa
Eh wala nga kayo mapatunayan kung ano yung ninanakaw na sinasabi nyo. Ba't di nyo ilabas sa inyo mga vlog ninyo? O kung ano yung mga ninakaw. Diba? Kami alam namin kung ano yung mga ninakaw ng mga dutae. Oo, at inaaraw-araw nga namin yan eh. Nilalabas namin eh. Ba't kayo hindi nyo mailabas?
lang, ngiwi-ngiwi. Di ba? Presidente, walang, sus, Ginoo ko. Walang bayag, walang itlog. Og man, kani si ano, BBM na murag abnormal. Ulog-ulogan, ngisi Tambaluslos. Hawak sa liig ni Tambaluslos ni Zaldy Co. Di ba si Zaldy Co, kung hindi ka bangag na presidente, alam mo naman in the first place, BBM ngiwi bangag, na si Zaldy Co maraming kaso sa Sandiganbayan, maraming kaso sa DOJ, maraming kaso na nakabinbin sa Supreme Court. Pero bakit ina-appoint mo at tagabantay pa sa blood money?
Eto kasi, maraming kaso. Kaso pa lang yun. Pero hindi pa napapatunayan. Okay? Kasi ako ngayon, pwede, ikaw ngayon, oh, halimbawa magsalita ka lang ng doon sa isang tao, pwede kang kasuhan ng cyber libel. Oh, pero tatakbo pa yan ng mga ilang buwan, taon. Diba? Oo. So yun yun. So hindi mo pwedeng husgahan kung hindi pa naman napatunayan. Tanga ka pala eh. Diba? Alam mo naman, ang politika, eh talagang may inggitan dyan. Minsan, pag inggit sa'yo yung kalaban, kakasuhan ka ng kung ano-ano. Diba? Ganun yun. Lalo na yung mga DD shits yan. Mga inggit yan.
Ng taong bayan. Wow ha? First time in history ng isang convicted, no? Isang convicted magnanakaw, corrupt si Zaldy Co, wa pang tagabantay, di ba? Sino bang hindi magagalit sa ginawa ng gobyernong ito? All the taxpayer has the right to speak up, to criticize this government. Because this is our privilege to speak up. Di ba? Kasi kung
Wala namang pumipigil sa iyo ah. Oh. So, ituloy mo lang yan.
palagi tayong tahimik at wala tayong pakialam, dahil sa atin pa rin mag-bounce back ang sobrang kahirapan at hindi na natin alam kung ano pa ang magaganap
Tamad ka kasi, batugan ka. Putang ina mo, simula sa ninuno mo, nanay mo, tatay mo, kayong mga anak, mga batugan kayo. Imbis may trabaho, ayaw nyo magtrabaho, gusto nyo lang matulog ng matulog. Putang ina ng pamilya mo. Diba? Mga tamad kayo. Ang gusto nyo kasi, bubuhayin kayo ng gobyerno. Tandaan nyo, hindi obligasyon ng gobyerno na palamunin kang putang ina ka. Oh.
KO!
Diba?
next year kung palagi tayong tahimik at walang pakialam sa gobyernong ito. Di ba?
Saksakin mo na lang yung sarili mo. Gigil ka na eh, di ba? Banatan mo yung sarili mo, saksakin mo. Oh.
Oh. Mga bangag kayo. Kayo mga kakulay ni Bangag. Sana, no? Sana kayo ang unang malunod sa baha. No? Sana pag
Oh, tamo. Baka mamaya eh, kayo yung malunod sa baha. <laughs> Baka mamaya, ikaw pinagdadasal mo na malunod. Oy, kayong nanonood sa akin dito, 578. Oo. Na sumusuporta sa Pangulo. Pinagdadasal ng animal na to na malunod daw tayo sa baha. Oo. Eh, paano pag ito yung nalunod sa baha? Nanay niyan tanga, malunod sa baha. Tatay niyan tanga, malunod sa baha. Oh, buong pamilya ng mga tatanga-tanga malunod sa baha. Paano kung mabaliktad yan? Sana wag mangyari. Ha? Kawawa ka naman. Ah.
dumating ang malakas na bagyo dyan sa Kamaynilaan, dahil proud na proud kayo sa amon yung bangag, sana kayo ang unang lumitaw. Wala na kayong buhay dyan dahil hindi kayo marunong lumangoy
Ano daw, wala na kayong buhay? Ay, sige, patagyaw-yaw diya. Pre, ayos. Tarungag storya ba? Tarungag storya. Wala na kayong buhay dyan. Anong wala na kayong buhay? Buguag yun nimo eh.
KO!
Jack TV, shoutout ah.
kapag pagdating na ng baha sa Kamaynilaan. Di ba? Sana, para ma-realize nyo kung gaano ka pabaya yung presidente nyong bangag.
Wait lang, may ads.
Ayun mga kababayan.
Ah, yun. Bangag na bangag ano. Nakadilat. Yung bagong abot dito, yung kakarating lang sa ating channel. Alam nyo kanina, itong tao na to, dinura-duraan niya yung cellphone niya. Sobrang gigil niya, dinura-duraan niya yung cellphone niya, tapos kumuha siya ng ano, pamunas. Pinunasan din niya yung cellphone niya. Oh, parang tanga.
Hindi, hindi po ako nagbibiro. Bigay nyo lang po yung address sa akin. Itong tao na to. Oo. Diba? Kasi naghamon siya. Naghamon ka. Bakit ko kukunin yung address? Kasi naghamon po siya na papuntahin daw siya sa kongreso at bubugbugin niya daw yung mga congressman dyan. Bigyan ko alam ng jacket to. Ay, shoutout kay ano ha, kay Marife Granel. Magandang hapon. Oh. Yan. So, anyway, ngayon, salamat po ha sa 200 likes natin dyan, yung mga nag-like sa ating live ngayon.